Hala! Maayong buntag! Good morning! Welcome to my little paradise, the Hinaguan Nature Park. So, kagabi naligo ako dito and dinrain namin kasi meron kaming ipapa dagdag bawas dito na konti para mas cute tingnan. So, nag-drain kami kasi one week na rin yung pool today. So, pang seven days niya kasi Wednesday namin sa tinubigan. Tapos Wednesday din siya ngayon. So, hindi naman siya nilumot. Tapos, sa mga water testing, churba churba, wala pa naman. Nagkakagid-kagid lang ko. Charot lang. So, ayan na yung itsura niya. Oh. So, ayan na nga. So, may mga dahon-dahon ng African talisay. Nalinis na siya. Andito naman sa may tag nito. As you can see, nag-drain ako ng water. Ayan, nilinis na rin nila yung ating foot bath. Yan yung mga dahon ng African talisay. Kikita niyo po guys. Oh. Yan, mga dahon-dahon. Ayan, maybe this ay next week makakapagpa-tiles na ako kasi may racket ako. So yung racket ko is ngay buk, mamayang gabi biyahe ko na papuntang Cebu, da, papuntang Pardo, tapos sa fifteen sa Carmen C D O kami. So ngayon, andito na yung arenola ko kasi magdidilig kami ni J. Ford. Dayon maglilipat kami ng mga iba mga bugis na nandoon nakapalibot para mainitan dito sa likod natin nilalagay. Kasi hindi na sila nainitan. Nilipat namin yung temporary. So ngayon may mga bulaklak na po siya kasi naglagay si J. Ford ng abono complete. So hindi pa kami tapos maglinis dito. Nalagay na rin lahat. Ngayon sila naman ni Bimbo ay naglilinis ng kapaligiran. Ito na yung last nila nga linis dito kasi ito na lang yung natitirang mga graba. Graba na tanan? Dagan malagi graba. Munang katong gipalit nga load-load. Amo din na sa di ay di din na sa dinhi sa kuan oh. Kani. Ah, kani din siya ay akong. Kani din si Pato dito sa atpag sa balay ha. Kamang ibubo dito sa landscape. Ay amo ni dapit ang landscape. Amo di butang ang landscape board. Dere dito na. Lang sa katong mga puti nga bato ba? Dire lang sa na ano? Or dito sa landscape na. Dito na lang. Ito na lang. Mas malinis na dito guys. So ito naman, nag-a-accept na kami dito ng mga team building, mga everything, churbanes. Pero dito, hindi pa kami nag-ooperate dito. Actually, may mga guests na naliligo dito na galing sila dun sa Golden Dream, tsaka sa Laga Pool, yung mga nagpapapicture dito. Tapos dito sila, pwede maligo. Sabi ko, na, wala pa namang ano yan. Madumi pa naman yan. Sa ligo-ligo lang, oh, wala. Pero entrance la twenty lang kasi For visiting lang yung picture-picture. Tapos alas singko na yun sila. Tapos naligo din sila. Yun lang, so far, isang pamilya sila. Tapos, wala pa kami dito, hindi pa kami nag-ooperate dito ng ano, kasi yung permit namin is ongoing pa sa mga everything. Tapos hindi pa nakapag-training ng lifeguard yung ano, yung trabahante namin dito. Kasi may mga ganun pa, may mga managerial, may mga managerial seminar, may lifeguard seminar, may C O, P C O seminar. So yung P C O, kompleto na siya, meron na siyang may papers na siya, pinasa na sa E C C, sa D N R. Tapos yung permit, yung ano naman, yung seminar sa lifeguard, wala pa. So dalawa, dalawa ang lifeguard na magsaseminar. Tapos yung managerial churba, tapos magpapagawa pa ng office, wala pa. So mag-celebrate lang kami ng grand opening sa pool. Pero sa August eight pa, at saka kasama sa anniversary ng ano, um, dito sa Hinaguan. It's our third year anniversary. So magkanta-kanta siguro kami dito. Mayroon kaming acoustic. Ganyan. So yun lang sa anniversary. Pero pag wala pang permit, bawal pa talaga siya. So para sa lahat ng mga nagtatanong dyan, hindi pa po kami nagpapabook or nagpapa-entrance for the pool kasi hindi pa siya pwedeng operate. This is for personal use only. Tapos ang dami naliligo dito ng mga kapitbahay lang ng mga bata, mga pamangkin. So amin lang muna to, ipagdadamot ko muna siya. Hindi pa siya open for public. Pero pwede pa po kayo mag-overnight dito. Pwede kayo mag-inom dito. Anywhere sa ano. So, yun. Pwedeng pwede po siya dito sa overnight. So baka gagawin ko na lang din siya if ever. If ever man, pag natapos na to, pag na-tiles na to lahat-lahat. If ever man, ma-okay na yung permit, so pwede na siya yung operate. Baka mas maganda na yung mga mag-overnight lang yung pwedeng maggamit dito. Pwede kayong ganun. Pabalbagan ito na nako kayong kuwan, no? Kasi balbagan na ba barina o dokdok ra? Katuig nyo na mo ba? Sa tunga ba nga butngan og ana ba? Hulugan sa tubig. Amo ang kanal ba? Nagtanim na rin kami ng carabao grass, fra, fag, fag, ano? Froggy grass. Saan nga ngalan ni? Frog grass. Ambot. So magdidilig muna si Jefford ng ano, using the ihi ko. So
Pero haluan mo.
haluan ng water station. O, di ba ang ganda ng ihi ko? Mabango, mabango. Hindi ko talaga tinatapon yan guys kasi didilig yun sa ano. Ano tubig?
Haluan pa na ano.
Dapat yung kabo.
Ayan na, si Jefford. Naglalagay na siya ng mga ihi sa orchids. Ah, di ba? Buti wala na ginat katong imo lagi kay namatay lagi ang kuan no, natanggal ang mga dahon kani kay consistent lagi siya no.
Kanang nag-ugat naman siya.
Ah. Kato pero yang kuan ba bago ah dugay na siguro tayong bulak no. Kani kay pa, pa, pa kakaano pa lang oh, kaka-bloom pa lang. May stress na sila kakalipat-lipat. Ay, yung banda pala yung nilagay mo sa yuta.
Di okay naman ang bantang bukan.
Ay, hindi, dancing lady pala yun. Yung sabi ko. So tapos na siya.
Ay katong naa dito sa kuan.
Oo. Ang ngayon gagawin ko, ililipat ko yung mga bougainvillea na nandun. Ilagay ko din sa likod. Kung hindi kainitan ba.
Mm, katong nasa likod.
Bayat! Nag-exercise sila at meron silang gym dyan. Parang gusto ko sumali, mag-zumba naman kami mga baklos.
Go.
So ngayon naman, meron tayong, kailangan natin lagyan ng tanim doon, ornamental plant, indoor sa may C R na pinagawa natin. And ito, may nakita ako dito na ano, kinuha ko na siya dito kasi tumubo siya dito guys. Oh. Tapos, ililipat natin siya sa napagandang pot. Ano na bunot?
Nice kay ma'am.
Ganda niya kasi oh, ito yung ilalagay natin na indoor dito sa taas. Palitan na natin yung iba. Ang itlog oh, bukoy bread. Yan. Ang ganda nito na meron mga velvet dito. Comment na kayo kung ano pangalan nito. Uh, Armageddon.
Alo
<laughs>
Kani nine white na dragon oh.
Alopecia.
Elo uh, Al Algonima.
Alconea.
Algonea. Philodendron. Ar Armageddon yata.
Murag pang lasang gid yung pangalan, no.
Chega. Check.
Bunot lang ilagay natin para mas
Comment down kung anong tawag sa halaman na yan. Parang ang ganda kasi na, oh.
ganda niya, no? Tapos lagyan na lang natin siya ng rice hull, ang compost pit, ay coco peat.
Klaro kayo yung kuang.
Alo, ang ganda nito. I love it.
Ayan. So, ilalagay natin siya sa taas.
Takot pa rin.
Hindi man. Ang daghan man. Ang ganda, no? Yes! Ang ganda na isa. Did.
Ano eh?
Oh. I-dispatch sa natin na siya.
Aman, tawag.
This one is here.
For the
Ayan! Ano ba ito mga to? Charan! Oh, di ba? Aglonema.
Aglonema.
Al...
Picture, ma'am.
Algonimus? Ano pangalan ito? Basta, merong velvet din na ganito eh. Yan, maghanap pa tayo.
Baka nice kay tan-on sa imong kamera.
Nandito man sa buwan ako.
Okay. Oh.
This one naman is a very beautiful aglonema din. Ah, alocasia din siya. Parang gabi-gabi din siya, pero ang maganda sa kanya, para siyang bonsai and there's a lot of branches. At saka ang liliit na mga dahon niya. At I'm sure lalaki pa siya. Para siyang gabi, oh. So, wala pa siyang magandang paso. As you can see, sira-sira pa, oh. Doon natin ito ilalagay sa my C R para maganda.
Tsada mo mga plants no kay agpanubo ra.
Saka marami ito doon. Tingnan mo doon. Dadamihan ko pati sila na anak. Kaya ang dami ko tinanim talaga na plants para easy to get na lang. Ayan, dito.
Wala oo. Nice di ay diha.
Ayan. Ito ilalagay sa corner kasi we're going to put something here like sink na parang hilamusan tapos salamin dito.
Tapos mga vines vines nga mga kuan tsada siguro di.
Tapos dito, yung parang frame-frame siguro.
Mm.
Like that. Parang aesthetic lang.
Mga inana nga dahon-dahon.
So kulang pa to and I guess we need to put something na parang itaas siya. Ilagay pa ako dito. Ito kani siguro, no?
Asa?
Ito, mayroon pa tayong mga available na mga pots. Ito mga pots na to ay merong something dyan na ilalagay na magandang halaman. So, comment down ang magandang halaman. Gusto ko yung red palm tree talaga eh. Red palm tree ang ilalagay ko para doon ko siya ilalagay. Tingnan mo dito, oh. Naka-drain na po ang ating water. So,
Wala nang water.
lagay nito. Palm tree din sa palmera.
Ay kana nice pud na.
Pero green nga lang. Green nga lang yung palmera natin here. So, ito yung bigay natin si Lynn Jans. Regalo niya. And nilagay ko na sa pot yung iba. Sa likod naman yung ibang mga bigay niya ng mga bougainvillea. So, maayos na siya. Nagtanim na rin kami ng kawayan.
So, nandun yung iba. Yung ibang mga plants na in-indoor ko doon, ipapalibot ko siya dito sa sa area na to. Kaso parang magiging parking area kasi andyan ang motor eh.
Mm.
So, doon na lang sa palibot ang lalagyan ko siya ng mga bulaklak.
Mm.
So, chew na muna at syempre, tingnan mo na, oh. Oh. Chucha, are you going to swim?
Tay!
Ligo ka na, Chai. Magpapatubig kami. So, pupunta muna kami ng Cebu mamaya kasi meron ako racket. Uwi kami ng twelve ng morning. Nandito na kami. So, feeling ko puno na to pagdating ng twelve kasi it's nine pa ngayon ni nine, ten, eleven, twelve. Puno na to. So, ready to swim na naman ulit. So, that would be all for today's video, guys. Thank you so much, Ria Filingera, for te- ano, taking video. For taking video. So, hopefully, yung ginagawa doon, meron ginagawa doon. May ginagawa doon, papakita ko lang sa inyo. May ginagawa doon, kinakwari nila yung mga bato. Sana para papunta na yun dito sa ating dike or dike sa may gilid ng ilog para mas safe siya at mas maganda tingnan kasi naka-riprap na lahat ng mga bato.
Mm.
So, dito pala guys, meron silang ano, gym. Diyan nag-gym sila ni Bimbo.
Ay. Tsada.
Temporarily. So, ngayon pupunta na tayo doon sa niluluto kasi kakain na tayo.
Temporarily lang.
Tara. Anong ulam natin ngayon?
Paksiw and sitaw and Baguio beans, yes.
Paksiw na isda. Yan yung ulam natin ngayon, paksiw na isda. At habang nagdidede sila. And nag-prepare sila ng ating ano, nangumpra pa kami guys kasi nabigyan ako ng down payment for our show. So, nilagay na ni Britney dito ang aming ulam, karne.
Later man niya, agdi na ako sulod.
Ginupit-gupit na niya. Ay, ginupit-gupit. Ano niya?
Slice, cut, cut.
Gi-slice, slice na niya. Kinuha din namin yung iba sa negosyo ng ate ko. Yung isdaan, manok din. Ito yung ulam namin for today's video. Hala, nabito, wala niya pala diha.
Wala gad daw ta kayo.
Hmm.
Get roll na nako.
Gitro di ay. Sige ka akong itro.
Ay baba.
Saman.
Ato na ko bigla be, nag-washing.
Palit mig washing guys, kay naguba mong washing. So, ay ilalagay pala natin din yung landscape di ay. Kasi yung ano, yan yung mga puti na bato.